Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po yung araw ng aming pag-file ng aming kandidatura kasama po ng aking mga line-up na kung saan kami ay nasa UBJP Party at Partido Federal ng Pilipinas. So, nakita niyo po na sa aming pag-file ngayon ay kasama yung aming libo-libo mga constituents na kung saan voluntaryong ipinakita yung kanilang suporta dito sa aming sa Team Manalao kasama ng aking mga councilors. So, ang dami po nila. So dito naipapakita namin yung aming pagkakaisa, matatag na pagkakaisa at pagsulong ng aming malakas na samahan ng aming partido sa partidong UBJP.
Ano yung masasabi niyo, ma'am, Mayora, sa trust and confidence, sa tiwala ng United Bangsamoro Justice Party na yung grupo ho ninyo yung kanilang in-endorse?
Yes, ako po ay nagpapasalamat sa pamunuan ng UBJP na kami po ay pinagkatiwalaan na i-endorse bilang UBJP party candidates, no? So dito, for the first time dito sa municipality ng Buldon na magkakaisa kaming lahat dito na nasa Team UBJP. So dito ipapakita namin yung malakas na suporta namin sa UBJP.
Bakit niyo ho naisipan na kumandidato muli sa eleksyon? Sa loob ng 3 taon, ano yung naging itsura ng Buldon sa iyong pamumuno? At saan papunta for the next couple of years?
Yes, sa loob ng 3 taon na aking pamumuno bilang isang mayor ay nakita po natin yung unti-unting pag-unlad ng municipality ng Buldon. So lalo na sa mga development. So yun po, kulang po para sa amin yung 3 taon. Kaya po pinagpatuloy po namin ngayong 2025 para po tuloy-tuloy yung pagtaas or pagiging maunlad ng aming bayan.
Gaano ho kalaking tulong sa inyo ang BARMM government in terms of peace and development sa inyong lugar?
Yes, napakalaking tulong po yung mga binibigay ng BARMM lalo na sa development, sa mga infra project, sa mga kalsada, mga tulay na kung saan yung aming mga pinakasulok-sulokang barangay ay nagkaroon ng kalsada na naging madali na lang sa aming mga kababayan na lumabas at ilabas yung kanilang produkto. Sa madaling salita, naging maayos yung pamumuhay ng aming mga kababayan dahil sa mga proyekto po na binigay ng BARMM. And ito po yung simbolo na sana tuloy-tuloy na yung pagkakaisa at pagiging mapayapa ng aming bayan.
Naging mahalaga ang kulay berde sapagkat dito nagsimula ang Bangsamoro kung saan dito natatag ang pagkakaisa at ngayon sumasang-ayon ang lahat ng mamamayan dito sa nabanggit nyo kanina. That's Vice.
Opo, kasi mula po sa simula, itong struggle ng hinaing na magiging autonomy, dito talaga nagkaroon ng away, ano? So, iniisip natin na marami kaming pamilya na namatay dahil dito. At marami rin mga ari-arian ng aming mga kababayan na nasira dahil dito. So bakit hindi po kami sumang-ayon na tulungan itong pakikipaglaban ng UBJP para sa kapayapaan at para sa magandang governance ng Bangsamoro Autonomy.
So ibig sabihin marami pang inihahanda ang pamunuan ng Bangsamoro o UBJP upang panatilihin ang paglago ng ekonomiya ng bayan ng Buldon.
Kung titingnan natin, ito ay bago lang na-create itong autonomy. So, kung titingnan natin itong namumuno ngayon sa Bangsamoro, napaka-ikli yung time nila. So, pagbigyan natin na isaalang-alang sa kanila pagka sila naman ang nag-struggle dito. So, para sa akin, sa aming ano, from to my heart na kailangan talaga tulungan sila sa pagbangon nitong mga Bangsamoro dito sa ating country.
Magandang hapon, hapon, no? Kung sakali po kayo pa rin ang mahalal bilang vice o mayor, ano po ang kakulangan dito sa bayan ng Buldon? For in case na kayo pa rin ang maluklok sa
Nakikita naman natin na almost lahat ng road network dito sa Buldon, galing sa munisipyo to barangay, ay nagkaroon na ng mga concrete road. So meron pang konti na lang yung mga ano dito, itong mga connectivity sa mga ibang province, sa North Cotabato, sa Maguindanao, Lanao del Sur, and then sa ano, sa Pagadian, going to Pagadian. So yan yung inaasam-asam namin na baka Sa ano ng BARMM, sa kanilang time, dahil malaki naman ang pondo na sa block grant, baka po ay yan po ay magawa sa panahon nila. Itong mga road na connectivity na kailangan namin dito sa lugar namin.
Sa progresibong bayan, ang kailangan ay sa yung mga business sector. Paano natin mahikayat yung mga ganong
Ma-encourage natin, mahikayat natin yung mga investors na mag-invest dito sa ating mahal na munisipyo. Una, mapanatili natin yung kaayusan, yung peace and order and security. Yun yung pinaka-requisite na kailangan ng mga mamumuhunan, yung mapayapa yung lugar. Number two, tulad ng sinabi at nabi kanina ng aming mamamahal na mayor ni Vice Mayor na ang LGU Buldon sa kanilang administration at sa suportang ibinibigay ng ating Sangguniang Bayan ay ang objectives natin always is to bring this municipality to where it has never been before. Although marami tayong nakikita improvement dito sa ating mahal na munisipyo, but we still think that much is still desired na magampanan at magawa natin. With respect dito naman po sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, alam naman po natin na itong munisipyo ng Buldon is one of the most adversely affected by the cycle of violence in Central Mindanao during the war between the movement, the MILF, the MNLF, and the national government. So, pagpasok ng BARMM, nandyan yung Special Development Fund na kung saan yun ay para po matulungan yung mga munisipyo na adversely affected na mabilis yung pag-improve at makahabol doon sa mga munisipyo na hindi gaano naapektuhan ng gera. And we are hoping that ang BARMM ay makita nila at alam naman namin, nakikita nila na itong munisipyo ng Buldon ang isa po sa nagsakripisyo sa pakikibaka ng ating mga kapatid sa Moro against the national government. Kaya Laking pasasalamat namin na tayo po ay kasama dito sa BARMM. At tulad ng nasabi ni Mayor, pati si Vice Mayor, walang dahilan na kami po dito sa Buldon ay hindi kumampi sa UBJP. Kung kasama nila ang Buldon during the hard time, no, the difficult times, ano, noon na nakikipaggera. Ito na, na nandyan na, may pera na ang BARMM. Ngayon pa kami titiwala sa ano. So, doon niyo makikita yung suporta ng LGU Buldon sa United Bangsamoro Justice Party.
So, siguro kay Mayora.
Ito yung pinaka, para sa akin, na pinakamahirap na part bilang isang mayor na maging awardee ng isang munisipyo. Dahil hindi ko man mapantayan yung sa naunang administration ng aking kapatid, at least hindi ko man siya malampasan, at least napantayan natin, no? So yun yung aking pinagpatuloy na kahit papaano nagsikap kami na maging isang awardee din. So napakahirap, pero ako ay nagpapasalamat sa aking mga empleyado, na aking Sangguniang Bayan members, ni Vice, na talagang kami ay yung aming pagkakaisa, pagtutulungan at pagsisikap na kahit papaano ay magawa namin na maipakilala namin yung aming municipality bilang isang SGLGO.
Okay, nakita naman namin ang
Ang pangarap ko po sa aking mga kababayan is umangat pa yung kanilang kabuhayan, mag-improve pa, at syempre para sa aking bayan is patuloy yung improvement sa aking lugar, sa mga kasulok-sulokang barangay, na ngayon yung isa sa ipinagmamalaki namin na baka darating ang panahon na wala nang hindi konkretong kalsada sa mga barangay namin. Aken so langolangowan o manga loks pagari aken saya sa municipality a Buldon sii ko suporta niyo kami sangkaya dimi di kanggobyerno sa municipality a Buldon so kitano ron sa so kaisaisa tano na aya tano dn mititaro sii di tano di katotabanga, andamanaya i ka-improve, ka-develop angkaya a kitano a lugar. So panalamatan akn skano sa da dn a pithamanan iyan a panalamat sa pangni tano ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. A giyangkaya kiyailay tano sa di kapiyapiya a darpa tano, aya mala na so kalilintad na giya dn i maitataros na aya matanda so kaisaisa tano na giyoto dn i matataros. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.